Ito ang sinasabi ni Inday Sara Duterte, Vice Presidente. Pero bago tayo magpatuloy, mga boss, pakisupport naman ako sa aking channel, pa-subscribe. Maraming salamat.
Hindi sapat ang mga salita upang mabigyan natin ng tunay at makahulugang parangal ang anim na mga sundalo na nasawi sa pakikipaglaban sa teroristang Maute Group sa Munai, Lanao del Norte noong ika-18 ng Pebrero. Ang kanilang kabayanihan ay kapalit ng kaligtasan ng mga Pilipino hindi lang sa Mindanao, kundi sa buong Pilipinas. Sa ating pakikiramay sa kanilang mga pamilya ay tandaan sana natin na totoo ang banta ng terorismo at wala itong pinipiling biktima. Tandaan din natin ang panganib ng pangangalap ng kabataan sa terorismo. Konkretong halimbawa ang pagpapasabog ng bomba sa Roxas Night Market sa Davao City noong 2016 at ang pananakop nila sa Marawi City noong 2017. Tandaan din sana natin na sa Marawi Siege ay napatunayan nating hindi natin isinusuko kanino man ang ating kalayaan, kapayapaan at kaunlaran. Bilang isang Mindanaon, personal para sa akin ang laban na ito. Bilang mga Pilipino, sana ay magkaisa tayo makiramay sa mga naulila at supilin ang kalaban ng bayan. Sumasaludo kami sa inyong mga pumanaw namin na sundalo. Pinakadakila ang magbuwis ng buhay para sa bayan. Maraming salamat sa inyong katapangan at pagmamahal sa mga Pilipino at sa Pilipinas. Shukran.
Bilib ako kay Vice President Inday Sara Duterte sa kanyang malasakit at nakikiramay siya sa mga sundalong nasawi dahil sa pagprotekta sa atin mamamayan. Ma'am, salute. Thank you so much sa iyong pakikiramay at sa malasakit sa ating mga kawal na nagbubuwis ng buhay para sa ating bayan. Thank you so much, ma'am.